The three impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte will be transmitted to the office of the Speaker if there are no additional complaints that will be filed and if no more lawmakers will endorse them. In an online interview on Friday, January tenth, House of Representatives Secretary General Reginald Velasco explains that the reason why the complaints have yet to be forwarded to Speaker Martin Romualdez's office is because he wants to avoid disenfranchising possible complainants. His view comes after some lawmakers appealed to defer the transmittal as more raps may be filed or because they might endorse the existing complaints. But after Velasco gets to talk with the lawmakers once session resumes on January thirteenth, and if there are no more complaints to be filed, he will forward the three cases against Duterte to the House leader. Velasco says he faces a unique situation since many complaints were filed and may be filed against a single official, unlike before when the first complaint immediately gets forwarded to the Speaker. Under the House rules, there is no specific timetable as to how long a complaint can stay in the office of the House Secretary General. Velasco says such rules only apply after he has forwarded the complaints to Romualdez, who will then have ten session days to submit the document to the House Committee on Rules. The Secretary General earlier said his office received feelers that a fourth complaint against Duterte may be filed. He also said some lawmakers told him in confidence that they are thinking of endorsing one of the three impeachment complaints filed earlier or another complaint. Several lawmakers and petitioners have urged the House leadership to address the complaints, as a social weather station survey showed that forty-one percent of respondents are in favor of having Duterte impeached from office.
Si Secretary General Reginald Velasco, partner. Oh, partner, wala kang audio.
Meron, partner.
Ayun, okay. Kasi kanina sa balita ay sinasabi, kailangan mag-file pa ng another uh, impeachment para ito ay ma-endorso, partner. At uh, oo.
Hmm.
At uh, well, ito ang nakikitang madili, ma- mabilis na paraan, no, sa pag-usad. All right. Uh, Sec Gen, magandang gabi po.
Magandang gabi po sa inyo lahat dyan.
Opo, nasa kabilang linya si Attorney Claire Castro po.
Yes, sir. Yes.
Yes, good evening, Sec Gen.
Yes, ma'am. Good evening po.
Yes po, opo.
Okay.
Kanina po, eh, nadinig ko yung ibang mga interviews po ninyo eh. At uh, kanina po, eh, sinasabi nyo kung kung dadaan pa to, kung magkakaroon pa ng hearing, mukhang hindi na aabuti ng oras.
<laughs> Oo nga eh.
Kumbaga, kapos na yung oras.
Opo, kasi we have uh, we have only a few remaining session days eh.
Di po ba, Sir Jen?
Mhm.
Uh, ngayon po is uh, nakadalawa na. So, ngayon pong session na to, uh, bali ano po yan eh, uh, one, week, uh, one month, so three times uh, four po. So, twelve lang po, twelve session days. Eh, nakadalawa na po, so twelve session days na lang ang po natitira.
Mm-hmm.
Kaya ano, concerned kasi ho nung mga nakiusap sa aking House members, eh kung aabot pa po dahil sa proseso, the usual process ho will take a lot of uh, days, no?
Mm-hmm.
Uh, so, pinag-iisipan po nung magpa-file ng uh, fourth complaint or consolidated complaint, eh, kasi po under our rules, kung makakuha sila ng one hundred three minimum po na House members to endorse it, diretso na po yun sa Senado.
Signatures. Oo.
Wala na pong Committee on Justice, wala nang plenary meeting, session about it.
Mm-mm.
Diretso na po, endorse na po namin agad sa
Senado.
Yan na.
Senate for trial.
Mm-hmm. Pero sir, sa ngayon po ba, may inaasahan pa ba tayong fourth complaint na maaari makakuha ng one hundred three na mag-i-endorso mula sa House?
Opo. Yun po ang, yun po ang, opo. Ah, yun po ang sinasabi ng ibang House members na kaya ho hindi ko pa matransmit yung tatlong complaints na na-file earlier. Eh, may balak po itong mga House members na nakausap ko na mag-file ng another complaint po. Tapos, yung pong tatlong complainants na tatlong complaints na pinile, may balak ko naman na i-consolidate yun into one complaint. So, dalawa po yung inaabangan natin eh.
Mm-hmm.
Yun pong consolidated at saka another complaint po which will constitute the fourth complaint po.
Mm-hmm. Sir, ang tanong lang kasi ganito, ah, uh, syempre, may malakihang peace rally na naganap, di ba? Na ito ay uh, panawagan ng I N C.
Opo, opo, opo.
Diyan po ba ngayon sa House ay uh, medyo nag-aatubili ba dahil dito sa nangyaring uh, peace rally ng I N C?
Pwede may epekto rin po yun, no? Pero depende ho sa House members. I cannot uh, speak for them, no?
Hmm.
Pero yun nga po, kung, kung we will follow the usual process, medyo masikip po yung timetable.
Mm.
Kasi po mag-adjourn na pa eh. Mag-adjourn po kami sa February seven.
Oho.
Tapos magre-resume po after elections, ano, June two.
No.
Mm-hmm.
Tapos two weeks lang po yun. Bali six session days lang po yun.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Tapos wala na yung session. The next session will be nine, nine, uh, twentieth Congress na po sa July
Oh.
Mm-hmm.
twenty-seven.
Oo. So sa tingin nyo, uh, kung magpa-file, kailangan ngayon na.
Opo, at saka kailangan po kung gusto nilang mag-prosper yun kaagad, meron na ho nung one-third uh, of the House membership, no?
Oo.
Na mag-endorse na para diretso na po sa Senado. Kasi po yung, yung timetable po natin napakasikip na eh.
Oo.
Mm-mm.
For the usual process po.
Mm-mm.
Okay.
Sir, pag, ang tanong ko, pag, pag, naapu, pag naabutan ito, syempre, halimbawa, hindi na po, kapos na yung oras, walang nangyari sa House, sir.
Yes, go, go ahead, partner. Oo. The next, partner, February
Syempre,
Opo.
campaign period na.
yes, oo.
Oo.
Busy nga, sabi nga ni sir, masyado nang gipit eh ang oras. Maliban lang kung magkakaroon talaga nung sabi ni sir na mag endorse na one hundred three mem- na House members, no? Ang tanong, sir, if ever ito ay hindi nakayanin, ano mangyayari sa, sa impeachment complaint?
Opo, yun po yung fast track po.
As in mababaliwala na siya?
Mababaliwala na po kasi kailangan po ang ang countdown po ng one-year ban, no?
Mm-mm.
Kailangan ma-refer na po sa Committee on Justice. Yun po yung uh, yun po yung time for ano, pagka ni-refer na po sa Committee on Justice, de, ano na po, papatak na po yung metro na kailangan makumpleto nila before the end of this nineteenth Congress.
Mm-hmm. Oo nga eh.
Oo.
Ganito nangyayari nun.
Eh, under our
If ever,
Mm-mm.
rules, so, the Committee on Justice is given sixty session days.
sige. Mm, sir.
Mm-mm.
Mm-mm.
At alam nyo naman, siyempre sa Committee on Justice, they will give also the opportunity for the other official, no?
Mm-mm.
Kunyari po si V P, na i-defend yung sarili niya. So, yun po, siyempre bibigyan ho siya ng, alam, alam ko po, ten days
Mm-mm.
Mm-hmm.
na, na time po para sagutin yung mga allegations against her.
Mm-hmm.
Mm-mm.
So talaga kung masikip kung, kung susundin yung timetable na po yun, yung
Mm-mm. Will take time.
Mm-mm.
ganun.
Ka- kapos na kapos sa oras, Segjen.
Kapos na kapos po dahil yun nga, pag na-refer sa Committee on Justice, eh, yun po, uh, kung itatakel po yan sa pagbalik ng ng nineteenth Congress sa June two, no, after the election, two weeks na po yun.
Mm.
Uh, baka kapusin po talaga ng oras.
Mm-mm.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Mm-hmm. Oo.
Kaya nga yung iba, opo,
And ito naman, ang tanong, sir, uh, po, sir, ang tanong ko, ito medyo ano to eh, parang test case to. If ever, if ever po na na-endorse naman, halimbawa, nakakuha agad ng one hundred three na, na, na sponsor or mag-i-endorse from the House at naipasok agad sa Senate.
opo, opo.
Um, meron na po ba kayong idea, kasi ito hindi pa nangyayari, na magtutuloy-tuloy ba siya sa Senado yung hearing kahit na magkakaroon na ng eleksyon or nagkaroon na ng panibagong set ng twelve senators?
Uh, dalawa po ang opinion dyan eh. May opinion po naman na sinabi mismo ni Senate President Escudero na they have the mandate. Continuing po yung mandate nila sa non-legislative functions,
Mm-hmm.
Mm.
including uh, impeachment. So, kahit na po matapos na yung nineteenth Congress, the twentieth Congress, meron pong labindalawa eh na matitira sa kanila, di ba po?
Mm.
In addition to those who will be elected dito sa May, May twelve, no?
Mm-hmm.
So, sabi nila, may continuing uh, function ang, ang, ang Senado, no?
Mm-hmm.
Pero yun po, may iba namang nagsasabi, hindi, pagtapos ng nineteenth Congress at wala pang verdict, no, yung trial, eh wala na po yun.
Mm-hmm.
So, dalawa po yung school of thought dyan eh.
Mm-hmm.
At yan po, pwedeng questionin sa Supreme Court.
So, yan nga sir, magiging issue talaga yan. But uh, ang mangyayari niyan, if ever sir, di ba, malate man ng konti dito sa House, tapos mai-endorso, di ba, bago magtapos yung nineteenth Congress ng House, pwede pang dinggin sa Senado kung ang susundin ay yung opinion ni Senate President.
Opo, yung na may mandate pa sila, yung natira pong twelve, no? May mandate pa to continue their non-legislative function.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Okay, partner.
Oo. Ah, sige partner, okay na, oo.
Mm-hmm.
Ah, uh, yun na, malinaw naman yung mga uh, sinabi ni Secretary General uh, Velasco kaugnay nga rito sa estado ng ano to, ng uh, impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Kasi yan din ang ano to eh, ina, ina inaabangan.
Ano po ba?
Ayoko ba <laughs> ina, inaabangan kung at
Partner, partner.
Po,
oo.
Baka naman ano, uh, tik, pakiramdaman natin si Sir, si Sir, si Sir, ano, Sec Gen.
Oo.
An- ano po ba ang naaamoy-amoy nyo? Medyo kakayanin ba?
<laughs> Nako.
Or anong nararamdaman nyo lang dyan?
No, ang lakas, ang lakas ng tawa ni Sekjen eh.
hindi po ako nangangamoy eh.
<laughs>
Bawal po yan.
Akala ko, Sekjen, ang sagot ninyo, next question please.
Hindi.
<laughs>
Ako po'y nakikipag-usap sa mga House members.
Oo.
Hindi po pang-amoy-amoy lang. <laughs> Kasi kailangan po may ebidensya ako of uh, meeting them, no?
<laughs> Oo. But,
Baka, baka lang makalusot eh, may maramdaman tayo.
Kaya, yun nga po, nakiusap
correct. But,
nakiusap po sila na maghintay lang sandali at ano,
oo.
Hmm.
uh, pagbigyan sila ng enough time.
to file another complaint or endorse po yung one of the three complaints na filed earlier.
Oo. Oo. Doon, doon mismo sa, anong mas mabilis? Uh, file an, another complaint o pwede naman kasi may mga pending complaint na dyan. Di ba, Sec Gen?
Opo, opo. Pero under, under our rules po, kailangan another complaint po eh, na may one hundred three endorsers para diretso na po sa Senate.
Endorso na lang. Oo. Ah. Signatures, endorser. Oo. Eh.
So, kasi po kung sino yung nag-endorse
Mm-hmm.
Mm-mm.
sa first three complaints, and doon na po sila eh, nandun na sila eh.
Mm-mm.
So, it has to be another complaint with one hundred three minimum para ho diretso na sa Senate yun.
Another. Oo. Etong fourth complaint na maka-file ay mga mambabatas.
Opo, opo, opo. Sila yung nag-iisip po niyang paraan. Kasi po without the one hundred three, eh, it will go through the usual process po, which will
Mm.
Oh.
which will be very uh, tight, no, yung schedule po.
One, one hundred three signatures.
Mm.
Opo, actually one hundred two, one hundred two point six.
That's one third. One, one, one third.
<laughs> Pero rin ni-round na po natin kasi hindi naman pwede yung four point four percent yung ano, no.
Oo.
So one hundred three po yung minimum requirement under our rules.
Mm-hmm. Yeah.
Mm-mm. At tanong ko na lang, sir, uh, sir, ano, kayo, sa experience po ninyo, um, yung bang pronouncement ng Pangulo ay maaari po bang maka-influence uh, sa House pagdating sa ganitong usapin sa impeachment?
Opo, hindi, we cannot discount any possibility eh, kasi po, siyempre, siya po yung leader ng ating bansa.
Mm.
Eh, pero depende po yan sa assessment nitong mga House members. Kasi po ang, ang battle cry nila is accountability,
Mm-hmm.
Mm.
public accountability, no? Uh, yun po yung ano, so kung sa kwan, kung may nag-violate ng batas, eh dapat po eh ano, uh, dumaan dito sa proseso ng impeachment.
Mm-hmm.
Pati si House Speaker, wa pwedeng sumama doon sa mga mag-e-endorse.
I-endorse?
Ah, uh, pwede po, pero ang example po yan yung kay Villar po, kay Speaker Villar noon.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Nung speaker siya, nag-file ng impeachment complaint, siya mismo ho ang kasama doon sa, siya yung nagbasa ng impeachment complaint po eh. Tapos diretso na sa Senado, remember? Uh,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
kaya nga po diretso na po, may trial na agad sa sa Senate noon.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, yun po, impeachment case filed against uh, then President Joseph Ejercito Estrada.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So wala akong nagbabawal sa speaker na sumama sa proseso.
So kung si Speaker ang Magpapasi mag-i-initiate ng ano to? Pos- posible makukuha yung one-third. Tingin nyo.
Uh, hindi po natin ma- <laughs> malaman.
<laughs>
Wala ho akong karapatan at karunungan <laughs> para sabihin po yan, sagutin po yan tanong na yan.
Comment. <laughs> Opo. <laughs> Okay. Opo. Opo. <laughs> Okay.
Kasi po yung naalala nyo, si
Maliwanag. Ma- maliwanag yung sinabi Sec Gen, kung sino man yung dapat na may pananagutan, dumaan sa ganitong klaseng proseso.
Oo.
Maliwanag yun.
eh, yun yung, yun yung, yung ano eh, yun yung pinaglalaban nitong mga House members
Oo.
Mm.
uh, na kung sino man yung nag-violate ng mga batas eh kailangan accountable po.
Alright.
Mm.
Malinaw yan.
Parang gusto ko yung ano ha, pinakahuling sinabi ni Sec Gen ha, parang may nararamdaman akong kakaiba.
Ano? An- ano, ano? <laughs>
Ano po, yung nangangamoy, hindi po, bawal sa, sa aking gawain yun.
Uh, <laughs> ikaw, partner. <laughs> Natawa si Sec-Gen.
Pwede po akong magmanman pero yung mga moy hindi po.
Medyo positibo kasi.
Hindi ako pwede.
Oo.
Oo, hindi, ibig sabihin lang, ano, um, si, si, si Sec Gen para sa batas.
Correct.
No, yun lang si Sec Gen.
Opo, opo, opo.
Ito ba?
Mm-mm.
Wala, wala ho kasi akong ginagawa kundi sumunod sa ating rules po sa House of Representatives.
Mm-mm. Kung ano yung proseso, Sec, no?
Oo.
Kung ano yung proseso.
At yun po, ang, ang ating mga boss po doon, yung House members eh.
Yun.
Correct.
Kaya
Mm-mm.
Oo.
kailangan ho, pag may gusto sila, eh, kailangan ho, bigyan namin ng daan para masunod yung gusto nila. Kaya binibigyan ho namin sila ng sapat na panahon.
Mm-mm. Mm-mm. Yung, yung, yung tatlong uh, impeachment complaint, hanggang ngayon, uh, Sec-Gen, ano, ano yung stand?
Mm-hmm. Ayun.
Nandyan pa rin, naka, ano, nakabinbin?
Nandiyan po, na, nasa, nasa opisina ko pa po dahil nakikiusap nga yung ibang House members, wag ko muna i-transmit kay Speaker.
Oo.
Dahil pag transmit ko, yun na lang po ang impeachment complaint na ipapas ni Speaker doon sa proseso po na sa rules, plenary, tapos justice, Committee on Justice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Mas matatagalan.
Oo.
Opo, mas matagal pong proseso yun.
Tanong ko kay, tanong ko kay Sec Gen, masasabi niyo po ba kahit isa lang na miyembro ng House na kung sino yung nakikiusap sa inyo?
Hindi po isa lang eh, kaya kailangan ho pagbigyan ko eh.
Isa lang pala. Mm.
More than one po, more than one.
More than one.
Ah, more than one.
Oo.
Pero syempre, huwag mo na sabihin, no, Sec Gen?
Opo, may mga nakik... Opo, kayo na eh, kasi uh, they share this information in confidence, kaya hindi ko po sabi yung mga pangalan nila.
Yes. O, salamat po. Hindi, alam niyo naman kami kung makakalusot lang naman. Alam ko naman. <laughs> Alam ko naman baka hindi makalusot.
<laughs> Nagbaba, nagbabaka sakali, Sec.
<laughs> Oo, baka madulas lang si Sec Gen.
Eh ano po eh,
Oo.
<laughs>
nanumpa ako sa kanila na tutuparin ko yung tungkulin ko po. <laughs> So, Kailangan po eh tupadin ko yung pangako ko sa kanila.
Mm-hmm.
Oo, tama.
Opo.
<laughs> Alright. Partner, may tanong ka pa kay SecGen?
Okay. Okay na ako, partner.
Okay, ako din, oo.
Uh, basta ang gusto ko lang, ang, ang magandang nadinig ko is talaga si SecGen mismo. He wants uh, yung mag, mag, ano, mag, mag-prevail ang rule of law. Yun na yon.
Oo.
Maganda yon. Maganda yon. Thank you po.
Opo, opo, opo,
Mm-mm.
Sa proseso.
opo.
SecGen, maraming maraming salamat sa inyong oras at panahon.
Ah, salamat din po at uh, mabuhay po kayo lahat.
SecGen, thank you po.
Mabuhay po kayo. Thank you.
Mabuhay din po kayo. Alright. House Secretary General Reginald Velasco, partner. Ayun, ako talaga. Sinusubo. <laughs> Sabi ni SecGen, alams ko na yan.
Pwede, diba?
Alams ko na yan yung mga tanong niya.
Alam ko namang hindi masasabi kung sino eh, pero malay.
Oo. Oo. Pero, eh, anong naamoy mo pa? <laughs> Ikaw, ikaw, anong naamoy mo? Kasi sa, sa, sa mga binab, sa mga sinasabi, di ba, ni Sec, mukha ang labo eh.
Ako naaamoy ko, malabo kung pag-uusapan natin eh yung, yung regular.
Oo.
Regular na proseso na hindi uh, i-endorso ng one hundred three members, no? Sabi niya one hundred three members ng House.
Oo, one-third. Mm-mm.
So, pero pag ito pumasok, one hundred three members, ang bilis niyan, partner. Wala nang hearing-hearing yan. Endorso agad yan kay ano, sa Senado.
Oo.
So, ang magiging question na lang, kaya tinanong ko sa kanya, di ba? Ang magiging question na, kasi pag endorse yan, anytime pag endorse yan, partner eh.
Oo.
Kasi ang mangyayari yan, didinggin na yan sa, sa ano, sa Senate, di ba?
Senate. Sa Senate. Oo.
So, ang tanong na lang dyan, kasi si Senate President sabi niya, ay, meron pa kaming jurisdiction to hear. Kasi hindi naman na, kumbaga, di ba? Kasi ang House, di ba, lahat, wala eh.
Mm-mm.
Mapapalitan lahat yan, di ba? Ang Senado kasi, may naiiwang dose.
Oo.
Pa-function pa sila eh.
Oo. So, ka- kaya pa kasi may may iwan.
Mapapalitan lang naman ng bago. Oo. Oo, yun ang opinion ni, ano, ni um, Senate President.
SecGen.
Pero syempre, syempre, yung mga ayaw na impeachment, iba yung opinion.
Okay. Mm-hmm.
Sabi na, ay hindi, pagkatapos ng nineteenth Congress, tapos na.
Oo.
Ito ang opinion ni, ano eh, ni uh, Senator Bato. Sabi niya, ay hindi pwede, tututol ako.
Oo.
Pag gano'n, sabi niya, ay tututol ako.
Mm-mm.
So makikita mo na talaga kung saan kiling, di ba?
Oo.
Tututol ako. So, gano'n. So in other words, ito ang, ang dapat nating abangan, di ba? Sa nabanggit kasi ni SecGen na uh, siya mismo, syempre ang gusto niya yung dapat managot, dapat managot, rule of law tayo, makikita mo kung saan siya pagawi.
Mm-hmm.
Di ba? Uh, sa akin, ang basa ko is, eh di dapat, kung sino yung dapat managot, through an impeachment uh, proceedings, gawin natin kasi ito yung nasa batas eh.
Mm-hmm.
Rule of law tayo. Di ba? Kung yan ang sentimiento ni SecGen, yan din ba yung sentimiento ng mga nasa paligid niya?
Sa mga mambabatas.
Siyempre, yun naman kasi ang kausap, di ba?
Sa mga mambabatas.
Yun naman yung kanya na, kanya naaamoy o nararamdaman, <laughs> di ba?
Oo. Ni hindi, ni hindi niya mahula at mabasa sa bolang kristal.
Ganon.
Oo, kung ano yung
Uh, siyempre, kahit naman mababasa niya yung partner, hindi naman niya sasabihin sa'yo.
ah, sa bagay.
<laughs> Di ba?
Kasi talaga ako, ah, partner, ah, sa nakikita ko parang medyo, sa ngayon ha, medyo mahirap.
Oo. Mm.
Of course, ang daming mga factor na dapat ikonsidera. Mag-election, campaign period na. Of course, mayroon pa itong mga panawagan.
Ah, ang tingin, ang tingin ko kasi makaka-apekto, partner.
Oo.
Dalawa eh.
Plus, plus, ha, yung ano, stand ng Malacanang.
Okay? Oo, nagsalita siya ulit na hindi nagbabago ang posisyon niya.
Oo, nagsalita ulit. Hindi magbabago.
Ha? Oo, pero uh, dapat kasi liliwanagin kasi naman kung ano talaga yung posisyon. Kasi ang posisyon niya, <laughs> ulitin natin, huwag sana mag-file.
Pero kaya nga ang tanong ko, partner, paano pag isa sa mga pumirma doon sa pag-endorso ay si House Speaker?
Ay.
Mak- makukuha kayong one-third.
Oo.
Yan ay kung kung sasama siya.
Oo yun. Oo.
Oh, di ba? Hindi, I mean, walang ibang ano rito.
Mm.
Ah, uh, i- i- ibang pinag-uusapan natin, hiwalay natin. Kung sa kasi sabi nga ni Sekjen, ah, doon lang tayo sa ano to?
Rule of law.
Rule of law. Kung ano yung batas. Oo. Oo.
Oh. So, kung sasama, ang tanong natin, sasama kaya si Speaker? If ever, ha, magkaroon ng one hundred three, ha?
Oo. Correct.
Sasama kaya siya? Siyempre, pag sumama yan, talagang all out war talaga, di ba?
Sasama.
Although all out war na ngayon, pero mas all out war pa pag siya yung kasama doon. Di